Lakas po. Ngayon lang po natin medyo bumaba ang tubig para tayo makatawid. Malapit na po matapos yung tulay. Naalim po yung tubig. Oh, oh, laki. Nadulap na ang tubig.
Kinain niya. Oh, nasa, nasa lipad.
Ha? Aba, ay sus ko po. Ay, hindi na rin kayang tawid din. Pupunta na lang tayo di. Yan, nari po. Oh. Grabe laki na po ng ano. Ah. Nawating pati ang mga dahon. Ah, ay pagkalaki. May tao rin baka dyan sa kabila. Ay, palaki-palaki oh. Ah, ah. Ah, walang dadaanan. Aring kuryente ang delikado oh. Laki pa man din ang linya. Baka may daloy ako rin. Ah, ah.
Kinain niya.
Yan, ang laki po yun. Si Tiyo oh. Sa kabila. Ah, ah, pagkalaki ng lumbo ano. Walang hiya. Ah, wala na. Tagpas na ang dumadaan.
Sino nandun?
Aba, si Tiyo Puroy.
Wala.
Oh, wala. Zero zero na. Aba, alimpuyo. Marsi po ang tubig. Laki. Huwag ka na kung lumano. Eh, eh. Aba, tapos na tayo diyan ah. Eh. Kaya, akala ko kuryente. Wala. Ang dami po stranded sa dulo. Ah. Lumba oh. Diyos ko po, patatawarin. Ganyan po pagka bumawi ang ano. Aba. Yo! Wala pa. Wa, hindi ka makakatawid. Aba. Nalaki pa oh. Bago pa lang ano. Bago pa lang nalaki. Ah, ah. Nanganganod ang mga niyog oh. Bago pa lang ano. Bago pa lang nalaki. Bago pa lang nalaki. Aba. Lakas. Nahuni pati.
Nahon eh. Bago, la, bago pala po lumalaki ang tubig. Napakadami po ng mga stranded din eh. Kanina po ay may mga nakatawid pa, mga thirty minutes. Ah, pero ngayon po ay ang lalaki na alim po yun. Aba, pasok sa niyugan. Yan, laki po ng tubig, stranded po kami. Bumagsak pa po yung malaking puno. Ayan pa oh, nadating ang malalaking kahoy ay oh. Yun, yung mga kawayan oh. Are po, ang pinakamalaking ano ng tubig. Na ay, dati po yung maliliit na baha, hindi pa nasakat dyan sa Barandilya, ay ngayon ay sakat oh. Aba. Walang lakas. Naugong po pati, naugong. Lakas ng bigay. Malaki. Pinakamalaki ngayon ano. Nalaki na ba ito na ganito kalaki? Hindi pa. Dati po yan ay natatawid pa ng tao ay palagay ko ngayon hindi.
Ayan, mga kahoy. Alak. Ah! Lalo nalaki ano? Lalo po nalaki. Kita sa barandilya. O, kanina hindi pa puno ah. Aray. Ah, daming kawayan na anod do. Aba. Lalakas po ng tubig. Lalo po lumalaki pa. Ah, laki. Mistulang dagat na po. Oh, nagmistulang dagat na. Aba. Ang dami pong naaanod na ano eh. Mas lalo pa pong lumalaki. Oh. Ah, ah. Baha talaga. Oh. Aba. Mistulang dagat na po yan. Ang yung puwa oh. Yan, lakas po. Yan po ay nagsimula alas tres ng umaga ng madaling araw. Ay ngayon, anong oras na kaya? Wala po tayong dalang relo ay. Mga eight na po ng umaga. Oh, di three. five hours lang po yung kanyang kalakas. five hours. Lakas po naman ng bayo ay. Ahon po sa niyugan ay. Oh. Ah, pati buko, ulaglag. Niyog. Wala po, naghihintay lang po kami tumila ang tubig.
Lalakas. Anong oras na kaya?
Tayo pa ba dati? Tayo pa.
Tuyo pa. Hoy, anong oras pa?
Papunas ako, papunas.
Anong oras na?
Ha?
Anong oras na?
Ako nga, di, asik pa kita pa sa ayo.
Ay, huwag mo nang galawin. Baka limang oras nga yan. Aba. Lalo lumaki. Oh. Iba na pati ang nalabas na kulay ay pumuti na. Lalong lumaki. Nalumbo naman eh, nalumba po. Ang tubig po. Aba. Ah, ah. Nalinaw na po pati ang tubig, kanina yung malaki ang baha ay. Na ano na, medyo naputi-puti na ho yung tubig kasi yung mga dumi-dumi ay awas sa, sa tulay oh. Yan, Panginoon, sana po naman ay ingatan niyo po kami. Oh, lahat, lahat, lahat. Ari po ay baha ng bagyong Agahon. Opo, yan, ang hag hagupit. Oh. Daming niyog, oh. Sa iba po yan ay hinaharangan, ay tayo po hindi at tawa, delikado. Mas lumaki pa ayo. Lakas po. Ngayon lang po natin medyo bumaba ang tubig para tayo makatawid. Malapit na po matapos yung tulay. Ah, laki nun, no. Dala yung mga ano ng kawayan. Ah, nadadala na po.
Ah, lakas. Lalo pa po rumaragasa. Malaki inilaki na po nung mula ng dating natin. Naroon pa rin po si Tiyo yun eh. Tiyo! Ano? Matatagalan ka ta? Ay, wag mo hamakin yan. Aba! Diyos ko po, ay nah nahuni-huni. Nahigop-higop. Malinaw na po, kanina medyo malabo ay. Ah, lumaki pa po, lumaki pa. Lalo na laki, no? Umalis na si Tiyo.